Hanggang saan? Hanggang saan ang tatayo nyo rito? Eh, eto bangketa. Bangketa. O eto. Sinakop mo na. Diba? Pangalawa, meron tong ano, bangketa mula rito hanggang doon, ayun oh. O, paano yan? Ano ba ang sabi ng engineer? Ay, ito pala engineer, no? O, paano sinakop mo yan? Ha? Oo nga, kanina yung plano eh. Yung plano ng engineer na to, ng unang-una, kalye yan. Kalye to, di ba? O, may permit ba ang kalye? Wala naman, di ba? O, sidewalk, wala rin permit. Sidewalk, ayun. Ha?
Want to promote Robert's Adventures Vlog. Panoorin niyo po ang kanyang mga vlog.
Oh, subscribe kayo rito, ha? Mag-iingat kayo lahat. Manila, God first!
Manila, God first! Manila, God first! Maraming salamat po kay
Mga ka-adventure, welcome back to my YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa Juan Luna Street, kung saan kasama natin si General Sukat. So, araw ng clearing, January 4, 2021 mga ka-adventure. So, unang araw ng clearing operation sa 2021, January 4 mga ka-adventure. Kasama natin si General Sukat, headed by Chief Engineer Bernard Nadunga at Inspector Steve Pamitan, Foreman John Zamora, at kasama natin yung 10 sa mga kasama ni General Sukat, yung DEPW at Flood Control District 1. So yan, so already. So yung araw na ito mga ka-adventure, no? So wala tayong kasamang MMDA o
Tingnan mo, nakagawa lang. Eh tayo rin naman ang gagawa nito, kaya kailangan tanggalin dito. Kunin nyo nga.
yung MPTB mga ka-adventure na magtitikit sa mga naka-obstruction. So walang requested na MPTB na kasama natin, kaya hindi ito matitikitan yung mga illegally park, no? Yung mga illegal na nagpa-park dito sa kabaan ng Juan Luna. So hindi siya matikitan dahil sa wala yung wala tayong MPTB na kasama. Ayan, so time check tayo mga ka-adventure, alas 11:13,
Tanggalin nyo, tanggalin. Jericho, John, John,
no? Alas 11:13 ng umaga. Halos magtatanghali na po mga ka-adventure, no? So continue pa rin yung clearing operation. Ito po yung pangalawang clearing operation dahil ito po ang una ko pong clearing. Una pong clearing ni General Sukat, yung Delpan Street o Bridge.
O, yung bike.
So yung bike na naka ano doon. O nakapadlock pa yata to.
Uy! Ang dami nyo dyan! Ang dami nyo dyan.
Yun, nakakadena pa yung padlock, yung bike.
<laughs> Iba yung model ng bike mga ka-adventure. Kung mapapansin natin, bihira lang tayo makakita ng ganitong model, no? So, proceed tayo mga ka-adventure kay General Sukat. So, yan. Yung kahoy, no? Para makarga na rin siguro to. Tabas-tabasin na to mga ka-adventure. Yan, so may dala silang sinso.
Sino ba chairman dito? Teka, patawag natin chairman.
Yan, so may dala silang sinso mga ka-adventure para sa ano, pagputol ng ano, kahoy. So mga ka-adventure, yung kahoy dito mga ka-adventure na nasa ano, nasa tabi ng kalsada. So pinagtutulungan na nila na makarga kaagad doon, no? Tapos may dala ding sinso para putulin. Yan, kayang-kaya. Napakaganda ng uniform, bagong uniform po nila, no? Siyempre, meron din ako.
Kaya nga nagdala kami ng ano,
Agoy, ayaw yata. Lamigan. Kaya binubuhat nila mga ka-adventure yung kahoy. So, yan, umandar na. Yung sinso na gagamitin pagputol.
So, sinasampa yung ano, karat.
Ay, naku, wala. Laki ng view mo, oh.
Wala pang sahod. Kaka-monetize ko lang. 2 linggo pala ako na-monetize. Abuti pa lang 4 na buwan. So makikita natin mga ka-adventure yung debris na nasa daanan na po yung debris ng construction. Which is bawal po yan. So obstruction, counted po, no?
Ha?
May tawag sa iba.
Hindi nangyari yan.
Iba yung magkano
Magkaiba po ba ang may-ari niyan? Tsaka ito po.
pa?
Magkaiba ang may-ari.
Opo, magkaiba po may-ari.
Ah, so hindi sa inyo yan, sir. Hindi sa inyo. Ah, yan. So itong obstruction na debris po mga ka-adventure, no? <laughs> So yan, kinakatok na ni General Sukat mga ka-adventure dahil sa mga obstruction na materials.
Ito, pakakot mo ito mga buhangin, saka ano. Sample lang yan.
Ayan, sa sample ni General Sukat.
Yun, binuhat na ni Tatay Binuya.
O, pasok mo muna, yun ang umpisa nyo, yun nandun.
Hindi, pinapakot ako.
O, bakit DPS? Private to.
Pinapahakot namin sa
O, akutin mo ngayon yan. Ngayon na. Papasok mo yan, o. Pasok mo yan, makakot mo yan.
Yan, nahukot na yan.
Yung truck, yung truck. Papunta mo rito yung truck. Yun, yan ang umpisa nyo, yan. Ubusin nyo, tawagin nyo na DPS.
So yan mga ka-adventure, no? So yung nakatampak, no, inspected na nila yung DPS yung kukuha. Pero pagkakaalam ng General Sukat, ito po yung debris, no, ang private na company, no? So hindi siya pwede kukunin.
Foreman, engineer. Papatay mo. Foreman, engineer.
Hindi, bangketa yan. Sino yung foreman dyan, engineer? Iurong niyo yung ano. Ha? Ang sidewalk, walang permit. Ha? Iurong niyo yan. Iurong niyo.
Ang laki ng ano.
Ang laki ng kinain, no?
Ang laki nga, sir. Pinustihan na nila yung sidewalk.
Oo. Oo, mali yan eh. Hindi mo, bangketa, sinakop po.
Yung poste, sir, yung poste, yung sinasabi ni General Sukat, siguro.
Yung poste niyan. Hindi, tsaka yan. Yan sidewalk na yan. Oo. Malabas yung hanggang saan ang ano nito? Hanggang saan? Hanggang saan ang tatayo niyo rito? Eh, eto bangketa ko na ito.
Ito na yung bangketa niya.
Bangketa. O eto. Sinakop mo na. Di ba? Pangalawa, meron tong ano, bangketa mula rito hanggang doon, yun, oh. O, paano yan? Ano bang sabi ng engineer? Ay, ito wala engineer, no? O, paano sinakop niya? Ah, sino ba?
Nasa plano nasa plano.
Ha? Oo nga, mali nga yung plano eh. Yung bang engineer nito, ng ano, pinaano niyo sa building permit? Oo, sinong nag-approve? Sinong kausap niyo ron sa building? Oo nga, oo, ang dami no, office, opisina, dami tao ron, dami. Oo, sabihin mo sa kanya, itanong mo ito, ha? Ha? Papupuntahan ko to sa inspector. Kasi, mali ito eh, oh. Unang-una, kalye yan. Kalye na, oh, di ba? Oh. May permit ba ang kalye? Wala naman, di ba? Ang sidewalk, wala rin permit. Sidewalk, ayun. Ha? Ilang story ba to? Ilang story? 10 story? Sino may may-ari nito? Ano pangalan? Ano, no? Ah, sige. Papupuntahan ko, ha? Kamo, ha? Nakita ka mo ni General Sukat. Kasi kalye na to, ito, dadaanan to ng sasakyan. Yun ang purpose nito, eh, di ba? O, eh, kalye na to. Di ba? Papupuntahan ko na lang to sa engineer namin para ma-inspection din, ha? At saka sa inspector. Para makita nila yan. Kuha na ng picture. Ano? Jericho, kuha na mo ng picture to. Kuha na mo ng picture. Kaya ito, kuha na mo rin ng picture.
Hindi na rin natin
Teka, engineer.
mali.
Teka.
Sayang po yung pagpapagawa.
Sana nga kung ganun ang ginawa niya, eh, oh. Oh. Naka-overrun lang yun sa ganun, eh. Kasi kalye na ito. Kasi poste na yun, oh. Poste na, oh. Diba?
Hanggang kasa pa lang yan.
Oh. Babaklasin nila ito, oh.
Ah, sige.
Eh, naka-report po sa
O, kamo pumunta sa opisina ng Delpan.
Oo.
Ha, hanapin mo si General Sukat, saka o kaya yung hepe ko ng inkit, Moreno Tagosa. Kapag-usap muna kayo sa amin doon, ha? Ha, sabi kayo. Para maano yan.
So yan, makikita natin mga ka-adventure, no? Ito po yung construction site na napakalaking obstruction po dahil mismo po yung bangketa na future bangketa na gigibainin pa, no, na hinarangan na po ng malaking poste ng gusali. Expected daw po ito ay 10 palapag na gusali na ginagawa. Ongoing construction na po, no. So naka-install na yung laki ng poste na mismo hinarangan na po yung ano bangketa. So yun po, no, nagpatawag na po si General Sukat ng inspector para ma-check yung permit nila kung hanggang saan ba talaga, dahil pagkakalam ni General Sukat, wala po yung dapat poste dyan. So yan, pinipicturean na po ni Jericho, isa po sa mga staff, no, sa mga ganitong sitwasyon, no, na picturean dahil ito po ay overhang. Yan. Oh. Napakalaki po yung nakuha kung makikita natin dahil ito po ay yung kapantay po ng bangketa, yung ano na yun, gilid na yun, hindi po actually ito. Ito po ay nakaplano na rin po na gigibain, no. So kinukuha lang po yung permit para ito po ay magiba na rin at sumunod yung iba. So yan mga ka-adventure, no? Balik tayo sa ano, Juan Luna Street. Sundan natin sila Sukat.
Oh, ano yan? Balik-balik, bumubuti. Chairman ng dati, oh. Ha?
Sa GPS ako nagtatrabaho ng kariton ko.
Eh, pabalik-balik daw yun eh.
Eh, kaya nga babae-bae, tinatanggal mo kami.
<laughs>
Hoy! Hindi ka pala DPS eh.
Hindi, ikaw.
Sa DPS, ginagamit.
Nangangalakal ako, nangangalakal.
Ah, dyan nilalagay. Oh, huwag niyo ilagay doon, ha? Oo, huwag na lang lagay doon, ha? Huwag niyo ilagay dyan.
So yan mga ka-adventure, no? Yung pala ay ano, sa DPS, lagayan ng basura para sa pagkolekta. Para sa pagkolekta ng DPS, no, mga ka-adventure. So Hindi pa kami makaalis-alis sa area na ito mga ka-adventure dahil sa may pinuputol pa rin na kahoy. No? Kaya yung kaya lang abutin in general. So wala tayong kasamang MPTV kaya obligado yung mga motor, no? Wala, hindi matikitan o hindi matuwing dahil wala pong kasamang MPTV. Ikaw ba yung kahapon sa Manila Bay? Will Bilita TV? Parang kamukha mo.